Sinigang na hipon. Okay guys. Medyo sinumpong ako ng sugar ko, kaya medyo nadali ako ba. Medyo nagutom ako. Kasi ano ako, nalalambot ako, kumain ako ng tinapay na may matamis. Kaya ito ang pinabili kong hipon, sigang.
Sakto na.
Okay.
Eh, lagdagan mo na lang sa'yo kasi matabang gusto ko eh.
Diyan. Hmm. Naga ha, ayaw mo na ano ha.
Ayaw ko yung maalat, maalat tsaka maasim.
Okay, mahal ko, wala problema ha.
Lagyan ko muna sa akin. Tabang yan, sakto lang sa akin.
Hmm? Walang asim to ha.
Kaya nga, ayaw ko maasim. Pero sa'yo, kailangan ko lang.
Sige, lagay mo ano, tsaka walang ano, walang... Yung pag-asawa ko nagluluto, hindi ko masyado eh. Kung ano luto yung ginagawa niya.
Talaga may higupin ko eh.
Sige, lagay mo. Walang kalasa-lasa. Sige, sige.
Hindi, konti lang higupin.
Hindi na sinigang yan, hindi sinigang. Sige, lagay mo. Sige. Hmm. Dapat lalagyan mo ng sinigang. Alam mo yung sinigang, talagang ano sa high blood yun. Hindi pang acid. Kasi may gabad ka na nga sa acid eh. Yan, may yung suba ano. Mainit ha. Hmm. Yan ang asawa ko. Sige, lagyan mo sa laman. Sandok mo na lang ano kasi kasi madudurog yung ano yung gulay, maano siya eh. Sige, dag, ano mo. Kasi hindi mo kinuhaan ng ano eh. Kung napahipon, lagyan mo ipon.
Sige, pwede naman ako kumuha ng hipon eh.
O, sige, sige, sige.
Kasi sabaw lang ang akin.
Mainit ha, mainit ha.
Konti lang, tama na. Ay, tama na yun.
Sige. O, sige, sige.
O, yan, lagyan mo na.
Kaya ako pag naglagay ako ng ano dyan, guys, maramihan talaga. Nalalagyan ko pa uli ng ano yan, oh. Ay, nako. Yan. Okay, sarap yan, oh. Hindi pa dinurog na asawa ko yung ano. Hindi siya kasi pwede sa maalat. Ako, ako din, hindi na rin pwede sa maalat. Kunting asin na lang. O, ayan, oh. Three-fourth na hipon. Maingay. Very noise. Ayan, eksakto, sarap. Asin. Dalawang tamarin.